Bakit nga ba importante sa mga turistang katulad mo ang Nato Wharf? Masaganang pagmamahal, P T F! Tara! Puntahan natin ang Nato Wharf na matatagpuan sa Sagñay, Camarines Sur. Ang daan papunta sa puso niya, eme! Ang daan papunta sa malaparaisong lugar ng Atulayan Island. Ang Nato ay isa sa mga barangay ng bayan ng Sagñay. Dito ay mayroong isang port at isang wharf. Ano nga ba ang pagkakaiba ng port sa wharf? Ang port ay daungan o pantalan ng mga ships o barko para isakay o ibaba ang mga kargo at mga tao. Direkta o paharap ito sa dagat. Samantalang ang wharf naman ay istruktura na ginawa ng mga tao sa coastline o sa riverbanks. Tambayan ito ng mga beshi nating sabik ng magkajowa. Eme, tambayan ito ng mga barko at bangka. At dito na rin ang daungan ng mga bangkang pumapasok at lumalabas sa island, katulad na lamang ng Atulayan Island. Kaya ang sagot sa tanong na kung bakit importante ang Nato Wharf, kasi maliban sa tambayan ito ng mga bangka at barko, dito sa Nato Wharf nag-aantay ang mga bangka sa mga pasahero papuntang Atulayan Island. Sana all inaantay, hindi katulad ng iba, nalingat lang sandali, iniwan na. Ah, paasa be! Kaya nagsisilbi itong gateway to paradise dahil the safest way to go to Atulayan is through Nato Wharf. Simple lang po pumunta dito, hindi ito katulad ng komplikado mong love life, besh. Eme, from Tigaon, sakay ka lang ng habal-habal o tricycle. Tas sabihin mo sa driver, pakihatid naman po sa puso niya. Uy! O, kung yayamanin ka at may sarili kang sasakyan, pakitanong na lang po kay Waze. Huwag lang masyadong lituhin, baka ihatid ka sa maling tao. Eme!
Lagi tayong nakatingin sa magagandang destinasyon. Nakafocus tayo sa mga bagay na gusto nating makuha at marating. Pero madalas nawawalang bahala natin ang mga importanteng bagay o pangyayari na maghahatid at magpapatibay sa atin para marating o makuha ang gusto natin sa buhay. Kaya naman isang paalala, pahalagahan at pasalamatan ang mga maliliit na bagay, pangyayari, lugar at mga tao sa ating journey. Kasamang ibinigay yan ng Panginoon para mas matamis ang pagkuha sa ating mga pangarap at tagumpay. Sa muli po, huwag nating susukuan ang pag-asa dahil laging nasa atin ang Panginoon.